So ayan po mga kababayan, mga kalingap. Dito nabutan natin. Atay, ba't nandiyan kayo tayo natutulog?
Ay, siya nga po ay.
Ha?
Ano po ay,
Anak niyo po yan?
matigas po ang ulo ay.
Ha?
Matigas ang ulo.
Saan po kayo nakatira, tay?
Kabusay.
Kabusay. Baba po ng bata, oh. Bit, ano ka, lalatagan ka ng papa mo. Ay, sorry, be. Lalatagan ka. Oh, bilang kita ng pagkain, kuya.
Di, meron po.
May pagkain kayo dyan. May nagbigay sa inyo.
Nandiyan may nagbigay tinapay at saka soft drinks.
Tinapay sa soft drinks. Bakit dito po kayo natutulog tayo sa ano, sa kalye?
Ay, kaon ko naman ito. Babantayan ko yan.
Anak niyo po yan? Asa po yung nanay niya?
Ay, wala nang ina.
Gwapo po ni kuya. Ano pangalan po niya?
Oy!
Ano pangalan niya, tatay? Ang anak mo, ano pangalan niyan?
Brian.
Si Brian. Nag-aaral po siya?
Ay, hindi na po. At wala namang ano.
Wala na kayong bahay?
Hindi, mayroon. Kaya lang ay ano ito.
Bakit sama-sama sa'yo? Ano po bang trabaho niyo, tay?
Ay ako, diskargador lang ako ng semento sa Shell.
Kargador kayo sa Shell.
Opo, diskargador lang po ako ng semento.
Diskargador. Ano pangalan niyo, tay?
Kay Manager Alpi.
Ano pangalan niyo?
Henry Mago po.
Henry Mago. Ako po si ano, oh, si Brian. Sige po, latagan niyo.
Tutoy, pabayaan mo na.
Ha?
Wala eh. Okay na yan. At babantayan ko yan magdamag.
Baka po siya magkasakit.
<laughs> Babantayan ko magdamag.
Babantayan magdamag.
Oh.
May bahay naman po kayo?
Ay, meron po.
Oh.
Sa Kabusay.
Sa Kabusay.
Oh, Barangay 3, kay Kuya Anting Balmio.
Kumusta naman yung bahay ninyo doon?
Ay, okay naman. Okay naman.
Oh, okay naman.
Kaya lang, giba-giba na. <laughs>
Hindi kayo umuwi doon?
Ha?
Hindi kayo umuwi?
Nauwi pa rin kami minsan doon. Nauwi pa rin.
Dito lang talaga siya natutulog si Brian. Mag-isa lang po siya?
Ha?
Mag-isa lang siya? Walang kapatid?
Di, may kapatid dyan. Dalawang babae.
Asan po sila yung dalawang babae?
Eh, nasa, ano, nagtatrabaho. Diyan sa Lugawan.
Ano nagtatrabaho?
Oo. <laughs> Tagahugas ng plato sa Lugawan.
Alam nilang ganyan yung kapatid nila.
Ay, itong matigas ang ulo nito.
Matigas ang ulo.
Bata na ito. Hindi ko kaya rindahan ito.
Ah, kawawa naman si Brian.
Matigas ng ulo.
Brian! Brian!
Ay, ito, pabayaan mo.
Bayaan ko na lang.
Tulog na.
Ha?
Tulog na po. Pabayaan mo, tulog na.
Kahit walang sapin.
Hindi, sasapinan ko nga ng karton mo. Binigyan naman ako rito sa Ano, sa bakery.
Oo. So ito po, oh, may dala akong pagkain, tatay.
Ay, okay na po. May tinapay naman, no?
Para pagising niya rin may pagkain siya. Naawa ako sa kanya eh.
Ay, ayaw nga kumain ay. Ang tigas ng ulo.
Kaya niyo po, kausapin niyo na lang tayo pagkagising niya, ha?
Pagkakainin ko po yan pag ano.
Sabihan mo na lang, ha?
Pagkakainin ko yan. Oo.
Kawawa naman si Brian. Ilan taon na si Brian, tay?
Ay, ano pa yan? Nasa 7 taon pa lang yan.
7 years old pa lang si Brian. Ayan po mga kaubayan, no, si Brian. Nakakahiga lang po dito sa ano, sa harap po ng 7-Eleven.
Sige. Sir, maraming salamat po ha.
Pero bibigyan kita ng pagkain para sa kanya.
Ay, wag na po at may tinapay naman.
Ano po kami, mga charity vlogger po kami.
Ha?
Charity vlogger po kami.
Taga saan kayo?
Taga dito po sa Labo.
Ay, taglabo rin kami.
Taga dito lang din po sa Labo.
<laughs>
Kababayan niyo lang po ako. Ngayon ko lang kayo nakita dito yung sa harap ng Jollibee. Ay, ng Jollibee. Harap ng 7-Eleven.
Ay, wag na. At may ano naman, oh, may pagkain na.
Hindi, tanggapin niyo yung pagkain. Tanggapin niyo.
Ay, wag na.
Para sa inyo yan.
May pagkain naman.
<laughs> Saglit lang, tatay, ha?
Pagkain naman.
Saglit lang. Yeah.
Kaalamig-lamig lang semento.
O, tatay, oh. Ibigay mo sa kanya ito pagkagising. May pagkain pa naman kayo doon, ano?
Hindi, meron pa po. Nandiyan, oh.
O, sige, meron marami pa kayo pagkain doon. Ibigay mo sa kanya ito pagkagising niya. May kutsara na rin.
Oy, kumain ka!
O, huwag niyo nang pagalitan.
Hoy!
Brian! Brian!
Ay, pabayaan mo.
Ha?
Ay, subaw.
Brian, si Kuya Juan to, Brian. May pagkain, Brian, oh.
Oh, mainit pa, oh. Kumain ka.
Dandahan lang ko, tatay. Hey, Brian! Hey, Brian, Brian.
Eh, pabayaan mo. Ito.
Gigising siya.
Mamaya yung gigising yan mamaya.
Brian. Brian. Brian, may pagkain. Binili kitang pagkain. Kain ka.
Kumain ka rito, oh.
O, higa ka doon sa karton. Higa ka doon sa karton.
Kalamig-lamig.
Ayan. Sige na.
Kaligal-ligal, di makatulog na maayos.
Ha? Ano? Ano? Ano, Brian? O, ano ka?
Alam mo, sir?
Higa ka sa ano? Sa karton. Dahan-dahan, tatay. Dahan-dahan tayo. O, higa ka sa karton. Sige na, Brian.
Dito ka, oh. Humiga ka. Kalamig-lamig ng simento.
Sige na, higa ka, Brian. Ha? Higa ka sa karton, be.
Ay, pabayaan mo, sir.
Si Kuya Juan to. May pagkain akong binili sa'yo. Sige na. Baka magkasakit kayo. Ayan na. O, higa ka dito, Brian.
Oh.
O, higa ka na. O, higa ka na.
Sige na, kumain ka, oh.
Tapos may pagkain. Higa ka na. Ay, kakain ka? Gutom ka? Ha?
Ah, mainit pa ito, oh. Kumain ka na.
O, ayan, o. Kain ka, Brian. May kutsara ito?
Kumain ka na at mainit pa.
O. May kutsara. May kutsara.
Tapos yung tinapay, oh. Hindi mo man lang kinain.
May kutsara. Nag-aaral ka ba, Brian? Ha?
Wala na, di na.
Nag-aaral ka pa? O, ba't dito ka natutulog sa kalye?
<laughs> Oh, kumain ka na.
O, kain ka.
Uy!
Sige na. Tapos matulog ka, latag ka ng karton, oh.
Madadapil ka!
Huwag mo sigawan tayo. <laughs> Huwag mo sigawan si Brian para Oh.
Kumain ka.
Hindi pa siya kumakain, tay?
Wala pa nga. Di pa yan na nga.
Kain ka, Brian. Sige na.
Hindi pa yan natanghalian.
O, tingnan mo yung mukha ko. Ako si Kuya Juan. Hindi ka ba natanghalian? Alas 12 na po ng gabi.
Kumain ka na?
Kain ka na, Brian.
Sige na.
Oh.
Ay, ayan siya.
Bigyan kita ng pera para kumain ka na.
Kakain na lang yan. Oh, bibigyan ka daw ng pera para kumain ka.
<laughs> Para may pambili ka bukas.
Oo.
O, sige na. At dahil kuhanin po natin yung kutsara. Sige lang.
Hindi, sir, may pera naman ako.
May pera ka din.
Oo, may pera ako. Kaya lang ay may pera po ako. May ano po.
Papahinga akong pera.
<laughs> Kaya na, nabaligtad ang pangyayari. <laughs> Panginingan ng pera. <laughs>
<laughs> Joke lang po, joke lang. Kain ka na, Brian.
Kumain ka na.
Ayan po mga kababayan. So ngayon po anong oras na? Mag 12:30 na po ng madaling araw, oh. So naabutan na natin sa harap ng 7-Eleven.
Ay, madaling araw na po.
Oh, madaling araw na po, hindi po ngayon tanghali. Akala mo tanghali.
Oy, bibigyan ka daw ng pera. Oh, kumain ka lang.
Oh, oh. Wake up na. Sige na.
Oh, kumain ka lang. Ngayon, oh.
Ha, sige na.
Oh, mainit pa, oh. Kainin mo. Sige na, mainit pa, oh. Ewan ko sa iyo. Ang tigas ng ulo.
Yung tatay mo, ikaw lang nabigyan ko ng pera, oh.
Oo.
Para sa iyo yan. Sige na.
Nayan, para sa iyo yan.
Sige na.
Binigyan ka ng pera.
Makinig ka sa papa mo, ha? Ha?
Hindi ko po yan, Papa.
Ah, hindi mo siya papa. Ano mo siya?
<laughs>
Ano mo siya, tatay? Sabi mo anak mo.
Ano yan? Stepfather.
Ah, stepfather mo siya.
<laughs>
Hindi rin.
Ay, hindi rin.
O ano mo siya? Sabi mo anak mo.
Eh, tinatanggi mo na ako.
Ano mo siya, tatay?
Ano ko yan dun sa ano? <clears throat> Stepfather ako niyan.
Ha? Oo. Hayaan niyo na po, mamaya.
Umano ka na. Kumain ka na.
Sige. Sige, Brian. Yan ko na, Brian.
Trese po. Hindi po ako, Brian.
Ate,
Hindi po.
anong pangalan mo?
Anthony po.
Anthony. O, si Anthony siya daw, hindi daw Brian.
Eh, ewan ko yan. Malabo rin yan.
Ha? O, kain ka na, Brian. Ah, kain ka na, Anthony, ha?
Kumain ka na.
Anong apelyido mo, Anthony?
Pamisa po.
Ha?
Pamisa.
Mamisa. O. Bakit mo siya kasama? Si tatay dito?
Nagsiping nagpunta lang yan po dito.
Ah, nagpunta lang dito? Nanlilimos ka talaga? Ha? Kasi yung mga magulang mo.
Sa bahay po.
Alam ba na nandito ka? Ha? Alam nila? Saan ka nakatira?
Dalas po.
Sa Dalas.
Tagadalas yan dito. Sa ano.
Kumusta yung bahay ninyo doon, Anthony? Oh, ayan, kain ka na. Sige, kain ka na muna. Oh. Sige. Nakainom yata kayo, tay. Ha?
Sige, kumain ka na.
Mga kababayan, sitwasyon talaga ng buhay natin, ano. So, mga puntong hininga na lang po talaga ako. So, bigyan kita ng kutsara doon, ha? Saglit lang, ha?
Tinapay pati, oh. Ano yung tinapay? Para bukas may pagkain ka.
Ito yung kutsara, Anthony, oh.
Uuwi na ako.
Anthony, oh.
At may anak din akong inaasikaso.
Oh, ito yung kutsara. Mabuksan mo na to. Kain ka na. So, hindi mo pala niyo anak si Brian, si Anthony.
Ay, hindi.
Gwapo po si Anthony, oh. Magandang bata. May ilan kayo magkapatid, Anthony?
Tatlo po.
Tatlo yan.
Tatlo.
Tatlo.
Anthony, oh.
Sige, kumain ka na at uuwi na rin ako. May anak din akong inaasikaso.
Ha?
Oh, oh. Itong tinapay para bukas mo ito, ha?
Sige.
Para bukas mo yan.
Ayan po mga kababayan. So, pinakain natin si Anthony.
At taga rito ko rin po sa labo.
Oh, Tagalabo lang din po ako.
Ah, oo.
Kaya ngayon ko din po nakita sila dito. Kayo.
Hmm.
Ikaw po ngayon lang din kita nakita ay.
Taga rito ko sa labo. Kalamunding lang ako.
Kalamunding po kayo.
Opo, Kalamunding.
Ayan. Kain ka na. Anong oras ka uwi sa inyo, Anthony?
Mamaya po, mapara po kami umaga.
May pasok, nag-aaral ka? Oo. Dapat umuwi ka sa inyo, doon ka natutulog. Saan address mo doon sa inyo?
Yan, nasa simin. Barangay Dalas yan. Barangay Dalas.
Tama ba, Barangay Dalas, Anthony?
Hmm.
Ha? Anong saan banda doon? Anthony, para papasyalan namin kayo doon. Ha?
Uy, kinakausap ka. Sumagot ka.
Huwag niyo pong sigawan, tatay. <laughs> Nagugulat po yung bata eh.
<laughs> Hmm.
Nagugulat siya.
Barangay Dalas yan.
O, ano, Anthony? Punta kami sa inyo, ha? Anthony, okay lang? Harap ka dito, tingin ka muna sa ano. Tingin ka sa akin para makilala mo ako.
Oo, tingnan ano ka.
Ha, Anthony? Yung pera mo, tabi mo, ha? Ha?
Tabi mo yung pera mo.
Ayan mga kababayan, mga kalingap. So, kami po ay aalis na rin, no?
<laughs>
Mag-1 o'clock na po, mga kababayan.
Ay, sige. Ang taga rito rin naman ako sa labo.
Pakiano lang po si Anthony, ha?
Oo, hindi ko ipababayaan. Aalalayan ko yan dito.
At bukas nandito ulit kami. Hanapin ko po si Anthony. Ha, Anthony?
Oo.
Puntahan kita sa inyo, ha?
Huwag kang aalis dito.
Hindi, uwi po siya sa kanila. May bahay man sila. <laughs> Na Anthony, uwi ka sa inyo, ha? At doon ka namin punta. Ano yung address mo doon?
Pwede mo masabi sa akin?
Barangay Dalas.
Ha?
Barangay Dalas.
Tama ba? Barangay Dalas.
Oo, Barangay Dalas.
Saan sa Dalas? Malawak yung Dalas ay. Anthony. Saan malapit?
Papunta pong ilog.
Ha?
Papunta pong ilog.
Ano no?
Papunta pong ilog.
Papuntang ilog. Saan doon sa ilog? Napakaraming ilog sa Dalas.
Sa likod ng palengke.
Ha?
Doon. Sa Pulo Diablo.
Pulong Diablo daw po, mga kababayan.
Likod ng palengke. Sa likod ng palengke.
So, ayun po, no? Pinakain natin. So, kumain si Anthony. Napilit na pakain natin ngayong gabi. At bukas po, may bagong mission na naman tayo sa ating ginagawang pag-help tulong po sa ating mga kababayan.
Buti nga't kumain. Sir,
Oh.
kanina pa pag nakakain, ayaw naman kumain.
Opo, kasi nagugulat po siya eh.
Buti at dumating kayo ay. Oh, <laughs> buti at dumating kayo.
Sumisigaw, <laughs> sumisigaw kasi kayo. <laughs>
<laughs>
Nakain na po kasi si tatay.
Para gulong-gulong sa simento.
Mm. So, gusto mo ba ngayon, Anthony, uwi ka sa inyo? Samahan ka namin? Gusto mo? Ayaw mo, bakit?
Galitan po ako ng Papa.
Papagalitan ka ni Papa? Mga kababayan, si Anthony ay pupuntahan po natin. Sabihin namin, Anthony, ano, pag sinama ka namin, nakita ka lang namin, sinamahan ka lang namin, okay lang ba? Ha?
Bubugbugin po ako ng...
Bubugbugin ka? Kaya di ka umuwi? Ha?
Naway po ako dun.
Nauwi ka? Pero binubugbog ka na papa mo? Hmm? Mga kababayan. So, kailangan din talaga natin yun, maintindihan natin yung mga bata gaya nito. Dahil,
Hindi, mabait ang magulang yan. Mabait ang magulang.
mabait na magulang. Pero tatay kayo niya.
Oo, mabait ang magulang niya. Oo, mabait ang magulang niya.
Pero tatay kayo.
Ay, hindi. Kumbaga, padarasto lang.
<laughs> Loko mo.
<laughs>
<laughs> Ayun po mga kababayan.
Hindi, mabait ang magulang niya.
Mabait na magulang.
Oo, lalo na yung inito, mabait.
Alamin po natin yung kwento nila, ano tay, no? Para kung ano yung tulong na ibigay namin, tulungan namin. Ano po?
Ay, sige.
Kasi ang hirap po nung kalagayan niya dito. Namamalimos ka sa araw-araw, be? Ha?
Sa gabi lang po.
Sa gabi, pagkatapos sa school?
Minsan din po pag walang pasok.
Namamalimos ka. Akawa po si Anthony, ano mga kababayan, napakano niya magsalita. So, sige tatay, no?
Ay, sige.
Ha? Pakisuyo na lang si Anthony, babalikan namin siya dito, ha?
Babantayan ko yan.
Sige, sige.
Hindi ko pababayaan yan dito.
Ha?
Hindi ko pababayaan yan.
Okay, okay, sige. Ano, ubos niya na yung pagkain, no?
Babantayan ko yan. Pinakakain ko, ayaw kumain.
Ha?
Buti nga dumating kayo. Ayaw kumain yan. Buti nga <laughs> kumain yan, oh.
So, tanghali pa na po, di pa kumakain. Ay ngayon, alas 12 na, 12:30 na po ng madaling araw.
Oo.
O ano, Anthony? Alis muna kami, ha? Ano sabihin mo?
Salamat po.
Welcome, Anthony. Mag-iingat ka parate, ha?
Oo.
Tay, pakisuyo kay Anthony.
Ampo. Akong bahala po dyan.
Kung kaibigan niyo po si Anthony, o inaalagaan mo dito.
Magpasalamat ka.
Nagpasalamat na po siya. Huwag mo po sinisigawan. <laughs> Nagugulat po yung bata eh.
<laughs>
<laughs> Ano, Anthony? Tabi mo yung pera mo ha, para may baon ka bukas.
Oo.
Ha? Alis muna kami.
O, sige, tubig.
Bye-bye. Okay.
Oo, sige, sir.
Sige po, tay. Salamat po, tatay ha.
Babantayan ko po yan.
God bless. Ingat ka. Ah, sige na.
Oo, ihatid ko yan doon sa kanila.
Bye-bye. Saan po?
Sa dala.
So parati ka rin dito tumatambay, ano?
Oo.
O, pag nakita kita, pupuntahan natin sila, ha?
Oo, sige.
Sige. O, Anthony, alis muna kami. Sige, bye-bye.
Sige, uminom ka naman ng tubig.
Okay na? Ha? Sige.
Magpasalamat ka.
Ang gwapong bata, oh, mga kababayan, no? Tulungan natin si Anthony.
Oo.
Kung ano yung maitulong natin. God bless. Okay, bye-bye na. Okay, welcome. Sige. Salamat po mga kababayan sa inyong panonood ng ating vlogs ngayon.
Tatlo yan. Tatlong magkakapatid yan ay.
Ating yung mga kapatid mo, nag-aaral din?
Tatlo.
O ano, matulog ka na. Dapat umuwi ka sa...
Bawi na po ako.
Ngayon? Hatid ka na namin, gusto mo?
Sir, tatlong magkakapatid yan. May babae pa.
Magta-tricycle ka?
May babae.
Malakad lang po.
Ha? Malakad lang, malayo yun. Isakay ka namin sa tricycle. Ako magbabayad.
Hindi, dyan lang naman ako sa likod, sa may palengke lang.
Dito lang ba ikaw?
Oo, dyan lang ako sa may palengke.
Sa palengke lang ikaw?
Oo, madali lang lakarin man.
Ah, sige, sige. Ingat ka ha. Uwi ka na. Sige na. Ingat ka.
Salamat po.
Okay. O yan tay, umuwi na.
Ay, oh, umuwi na rin ako.
O sige, uwi ka na rin.
Ay, oy! Yung tinapay mo!
Sige na tay, hayaan mo niya po siya tay. Uwi na po siya.
Ihahatid ko na lang.
Sige tay, ingat, ingat. Eh mga kabayan, no, na-curious ako kay tatay. Anak niya raw. Di ko alam kung bakit ganun niya hindi ko inaano yung si tatay ha, mga kababayan. Pero, oh, tinatakas niya si tatay, mga kababayan. Maraming salamat sa inyo pong lahat. Na-curious lang ako, sobra. Nagulat din ako sa mga pangyayari dito ngayon, ano. So, maraming salamat sa inyong panood. God bless to everyone. Love you all.